What's up, what's up, what's up? Welcome po sa Reaksyonaryo, Musika, Opinion, Walang Halong Filter. Ako po si E.I. Joven at welcome po. Isang musician, singer, songwriter at may konting alam sa production. 25 years na ako nakalubog sa mundo ng musika, kaya dito sa Reaksyonaryo, hindi lang basta react, may tamang pakikinig din tayo at tunay na opinion. So may pakikinggan tayo ngayon, ano? Magre-react tayo sa isang bagong video na naman, or actually, hindi ganun kabago, pero may nag-request po kung pwede daw mag-react sa video ni Marko Rudio sa Awiting Upuan ni Gloc-9. Of course, mapagbibigyan natin yan. Dahil ang awitin ni Gloc-9, unique, ang talagang napakaganda niyan. Hindi lang, itong awitin na to kasi naupuan ni Gloc-9, hindi lang ito basta kanta, kundi komentaryo. Kaya pakinggan natin kung paano ginamit ni Marko yung kanyang style, ano, yung technique sa awitin na ito, sa musika nito, para sabihin yung mga bagay na hindi kayang sabihin ng iba kasi Gloc-9 is a genius. So let's see kung paano nag-interpret si Marko Rudio sa awiting Upuan ni Gloc-9. Let's go!
Bato, bato sa langit, ang matama ay huwag magalit. Bato, bato, bato sa langit, ang matamaan ay huwag masyadong halata. Tao po, nandyan po ba kayo sa loob ng malaking bahay at malawak na bakuran? Taas na pader, pinapaligiran, nakapilang mga mamahaling sasakyan, mga bantay na laging bulong ng bulong, wala namang kasal pero marami ang nakabarong. Lumakas man ang ulan ay walang butas ang bubong, mga plato't kutsara na hindi kilala ang tutong. Kanin na sipot, nagatasan na sa kahon, kahit na hindi Pasko sa lamesa ay may hamon. Sarap sigurong manirahan sa bahay na ganyan. Sabi pa nila ay dito mo rin matatagpuan ang tao na nagmamayari ng isang upuan. Pag may pagkakatao'y pinag-aagawan, kaya naman hindi niya pinagkakawalan. Makikita ko lamang siya ay aking sisigawan. Kayo na nakaupo, subukan nyo namang tumayo.
Yeah!
At baka matanaw, at baka matanaw ninyo ang tunay na Kalagayan ko. Mawalang galang na po, mawalang galang na po sa taong nakaupo. Sana nama'y matanaw ninyo. Dahil sa dami ng pera nyo, walang doktor na makapagpapalinaw ng mata nyo. Kaya huwag kang masyadong halata. Bato, bato sa langit, ang masama ay huwag magalit. Bato, bato, bato sa langit, ang masama huwag masyadong hala. Marko Rudio.
Wow. Wow. All-out performance na naman galing kay Marko. Wow. Napakahusay. <laughs> What else should I say? Wow. Sa simula pa lang, di ba? Pansinin natin, his appearance on stage. What else can we say about it, di ba? Wala na. Di ba? Tingnan natin. Ayan. Naka-necktie siya. Naka-jacket, of course. The usual. Long sleeves, ganun. Jacket. And so, still yung ring niya nandun. Pero iba na yung ginamit niya. Same earring sa tenga. I'm not sure dito sa bibig kung it's the same earring. You may comment down below kung napapansin niyo yan. Same din ang color ng buhok. Alright. From our last video, of course. Yung This Love. Alright. Lani Misalucha is one of premiadong mga artist. Yeah. Sinusuri nilang maigi. Of course. Ganyan yung trabaho ng mga judges. Wow. Napakagaling. Napakahusay ni Marko. Ibang relo na yata to. But again, habang lumalala, kasi competition to eh. Habang tumatagal ng competition, mas kumokonti yung contestants and dapat mas gumagaling at gumaganda. So, ganun yung ginawa ni Marko rito. All out performance. What else could I say? Napaka-convincing talaga ng ginawa ni Marko. And take note, tingnan natin, yung song mismo, yung arrangement ng song, mabagal, dramatic, talaga unique siya yung arrangement niya. Unlike doon sa mostly pine-perform sa mga singing contest kahit sa TV, hindi ganun eh. Yung arrangement, malayo. No.
Actually, lumitaw yung pagiging magaling magkwento ni Marko. And he's deserving sa grand prize talaga, being a grand champion. What I like sa musical arrangement ay may pagka-Spanish yung guitar. So, marinig niyo sa simula. So, balikan natin. Saang part kaya yun? Pag nagsimula na yung beat siguro. Tama.
Tao po, nandyan po ba kayo sa loob ng malaking bahay at malawak na bakuring sasakyan?
Wala pa.
Kabarong lumupong galing na sipot, di nagkatasa na sa kahon. Kahit na hindi Pasko, sa lamesa ay may hamon.
Yan. Hear that?
Sarap sigurong manirahan sa bahay na ganyan. Sabi pa nila ay dito mo rin matatagpuan ang tao na nagmamayari ng isang upuan.
Yun. Audio Mora talagang.
Pag may pagkakataon
Ay, si Audio Mora ba yun? Hindi. Si ano yata yun eh. Comment down below. Sino ba yun? Yeah, I forgot his name. Sorry.
ay pinag-aagawan, kaya naman hindi niya pinagkakawalan. Makikita ko lamang
Oh, even Ogie Alcasid is convinced talaga.
siya ay aking sisigawan.
Ang ganda ng kondisyon ng boses ni Marko rito. Talagang nasa kondisyon siya. Hindi siya kinakapusan, hindi siya paos, hindi siya pagod. So, yan. Take note. Laging kondisyon ng boses. Wow. Kasi alam nyo, yung song ni Gloc-9, isa siya sa magaling, sa mga magagaling na songwriters. Genius siya. Though inaamin niya na hindi niya kaya mag-freestyle. Alright? Kasi pinagpe-freestyle yan madalas eh kapag nasa TV. Pero hindi, aminado siya hindi niya kaya. Kasi inuupuan niya talaga. At talagang binibigyan niya ng oras. So yung upuan ni Gloc-9, ano to eh, hindi ito rant, hindi ito reklamo, hindi ito basta, alam mo yun, may masabi lang. Salamin to ng lipunan. So ginamit niya yung kanta, yung kanyang kanta para maging boses, para ipakita kung gaano kalalim yung awitin. And ipakita yung kalalim, no, kung gaano kalalim yung agwat ng may kapangyarihan at ng karaniwang tao kagaya natin. So parang bawat salita may tama sa puso, may tama sa kaloob-looban natin. Kaya ang ganda rin ng ginawa ni Marko. So hindi siya the usual na musical arrangement. So yeah. Perfect. Alright, so what else can I say? Balikan natin to. Kasi may gusto akong balikan dito yung huli niya, yung huli niyang note.
Bato, bato, bato sa langit ang matama
Now listen.
Ayan, no? So, bubuelo siya, di ba?
Huwag masyado hala!
Rockstar yung dating eh. Rockstar. Well, yung mga naalala ko yung mga ano eh, progressive metal na bands. So, ganun eh. Metal bands eh. Rock band talaga yung boses niya. So, what else can I say? Diba? All-out performance from Marko Rudio. He didn't fail the judges. As you can see, tumatayo, pumapalakpak yung audience. So, yeah. He's the peak. On the peak sa moment niya. Kaya hindi niya pinapahiya yung audience. So, yun. Maraming maraming salamat sa mga nanood. At kita-kits tayo sa susunod na video natin. Again, ito po ang Reaksyonaryo. Musika, opinion, walang halong filter. Salamat po sa inyo. God bless us all. Count your blessings. Bye.
May bago na namang kanta, tara't pakinggan. Kung solid ba o baka pwede na yan. Tinig, damdamin, hataw o sablay. Boses ni kuya, ni ate, hatulan ng may say-say-say. Reaksyonaryo, musika, opinyon, walang halong filter. Makinig tayo, dito together. EI ang pangalan, opinyon ay malinaw. Kung trip mo ang totoo, dito ka tumambay. Whoa! Reaction, reaction. Reaksyonaryo, musika, opinyon, walang halong filter.